Ay nirereklamo nyo ng pananakit itong si Sopronio Bernadas Junior Kapitbahay nyo po ito, ano po?
Opo, sir.
Kayo po, sinaktan po ba niya ni uh, Sopronio?
Ano po, ah, inaambahan po niya akong suntukin kasi inutusan po ni Ani Ardina na so ipasuntok po ako. Eh, ano po, binato ako ni Ani Ardina, kaya hinabol ko po siya.
Ano po bang pinagmulan nito?
Opo.
Ba't na maaga-maaga nagkaroon na po tayo ng uh, alitan at gulo?
Kararating ko lang po galing ng school, naghatid po ako sa anak ko. Ngayon po, hindi pa po ako nakapasok. Ito namang ano, kapitbahay namin nagtatanong tungkol lang po sa mga bata. Ngayon, bigla pong lumabas si Ardina, si Ani Ardina, nagsisigaw po na ang sabi niya ay umalis na daw kami kasi paalisin na daw po kami sa bahay namin. Hoy Maripe, sabi niya ganun sa akin. Ngayon, sabi ko, anong nangyari sa'yo? Umaandar ka na naman. Kasi po, attorney, lagi na po niya kaming sinusugod sa bahay. Walang linggo na hindi po yan sumusugod sa bahay. Ti ano lang po, nagtitimpi lang po talaga ko. Iniiwas ko po yung pamilya ko, yung sarili ko. Kasi kami lang po dyan palagi sa bahay. Yun po, ah, nung sinabi ko po na ayusin ninyo yung utak ninyo, ganyan kayo sa amin. Yung itong si Sopronio, lumabas sa bahay, duro na po ako. Yun na po yung kapatid ko, lumabas. Sabi niya, pumasok na daw kami. Isarado pa po yung pinto, hindi namin po, di pa po ako nakapasok. Sumugod na po silang dalawang mag-asawa sa amin.
Bakit sila ba ang may-ari ng tinitirahan ninyo?
Hindi po. Sila po ay renters lang po.
Okay.
Actually po, attorney, sila po ay may petition na po sa lugar namin dahil po sa mga ginagawa nila dun sa lugar namin. Nagagalit po sila doon sa petition letter na yon. Kaya po ano, ah, mm-mm.
Ayun. So ang pinagmulan nito, eh, nagagalit sila sa inyo dahil inireklamo nyo sila sa barangay po?
Opo, sa barangay at saka sa H O A po namin, sa Homeowners Association po.
Ayan po yung sa... Ayun, yung naka-pink po. Yan po, yung nirereklamo nila sa Fronyo. Halos tapat lang ng bahay nila eh.
Wala kaming ginagawa sa inyo, pre. Pre, wala kaming ginagawa sa inyo.
Mhm, mhm.
Wala kaming ginagawa sa inyo.
Maamba na.
Sige, mama.
Ayan.
Mama, papasukin mo dito.
Si ma'am may hawak na walis.
Papasukin mo dito, mo. Ate Jack!
Ay, sino hinabol?
Wag na! Wag na! Yung bata mo, pre! Wag mo akong kunin, pre! Ha?
Ayun, nanuntok na nga po. Ay, sinuntok si ma'am.
Iyon. Kita.
Ano bang aksyon ng homeowners tungkol dun sa petisyon ninyo?
Ah, ang sabi po kasi nila, pinasa na daw po nila sa D S O D. Ang tapos daw, hindi daw tinanggap kasi dadalhin daw po sa Quezon City. Doon daw po, di ko alam kung anong gagawin po doon eh.
Okay.
Hindi na po nag-run po yung petition na yon.
Sige po, sige po.
Meron pa po silang gi- ano sa amin kasi meron kaming ongoing case ngayon na grave threat nung una pa po yung last year. Tapos gusto po nilang iatras namin at magbayad daw po kami ng danyos.
Ang nasa na po yung kaso?
Nasa M T C po ng San Pedro Laguna po.
M T C na po. So, ibig sabihin, nag, uh, naghi-hearing na kayo, nagbibista na kayo?
Opo. Opo, nung, nung last year pa po nakaso yun.
Ang gusto nila, iatras ninyo.
Atras ko po.
Sa anong kapalit daw?
Opo. Katahimikan daw po sa lugar namin at magbibigay din daw po ako ng danyo sa kanila kasi naperwisyo ko daw po sila. Kabaliktaran po yung sinabi nila sa amin.
Ma'am Maripe, ang grave threats po, eh, ano po ito, no?
Opo.
Yung uh, pananakot po, no? Ano po ba ang ginawa nila?
Opo. Aminaso po nila yung bahay namin. Tapos, ang sabi po ni Sofronio, kung makapasok sila sa bahay namin, papatayin po nila kami.
Okay.
Yung mga anak ko po, takot na takot, umakyat sa kabilang bubong para lang di sila makita.
Ma- so, maliwanag nga.
Opo.
Meron siyang baril, nanutok siya ng baril.
Opo, meron po siyang baril. Tinutukan po niya yung mama ko ng baril po.
Ngayon, nung matapos po yung alitan na yun, no, yung pananakit at pananakot sa inyo ng baril, ano pong ginawa ninyo? Nagsumbong po kayo sa pulis?
Pinapasok na po kami sa mga, ano po, ah, may dumating po na barangay at saka pulis po.
Okay.
Mm-mm. Ah, dinala po sila sa ano, sa, sa barangay po. Tapos sinumbong kami po ang binaliktad nila na kami daw po ang may baril po at kami daw po ng bugbog. Ibaliktad po yun kasi di naman basagulero yung kapatid ko. Ano po, ang sabi po ng pulis ay dadaan daw po muna sa barangay, magharap daw po muna kami sa barangay bago po dadalhin sa pulis po.
Teka muna, pero liwanagin natin dito, may involved na baril eh. Violation na ng COMELEC ito eh.
Opo, opo.
Pwede na hindi idaan sa barangay ito.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Magandang hapon sa inyo, Chairman, at magandang hapon sa iyo, Ani.
Magandang gabi po.
Asan po si Sofronio?
May trabaho po, sir, kasi hindi po pwedeng walang trabaho, sir, kasi may anak po ako, sir, eh.
Okay. Chairman, ang reklamo po rito ng mga tao, eh meron daw, nanutok daw ng barel si uh, Mister Sofronio Bernadas Junior
Opo, yun po ang allegation sa complaint nila na meron nga pong involvement ng panunutok ng baril sa complaint, uh, sa complaint niya, niyang complainant.
Oho. Meron din po dito na video, no, na pinakita sa amin. Kitang-kita po may hawak po siyang barel.
Opo, mabuti po sa inyo. Sa amin po kasi wala po silang i-present na video o anything.
Okay. So, kung ipipresenta yon sa Sa inyo at mat- at sa pulis siguro maliliwanagan po, ano? Totoo ba yon, Ani? Ah, kayo pa nagreklamo na kayo ang tinutukan ng barel?
Ay, hindi po ako nagreklamo, attorney. Ano ko rin, attorney, yung inano nilang video, baka ano yan, deep fake video, baka inano lang nila, ine-edit-edit kasi magaling sila sa editing.
So ang depensa po ninyo, hindi po, wala pong barel.
Ito. Opo, ipapacheck natin yung video nila if ano yan, may deep fake video ba yan?
Okay.
Kasi mahilig silang ganon, attorney, sa TikTok. Gumagawa sila ng ganon.
Ang reklamo po is pananakit at pa- panunutok ng barel. Doon na muna po tayo mag-focus, ano po?
Ako, paano po, attorney, maghawak ng baril? Halos hubaran niya ang asawa ko, attorney.
Ma'am Annie, meron pong picture dito, ay actually video na screenshot ko po. Ano po yung hawak niya na itim? Meron po siyang hawak na hugis baril.
Hindi ko alam, attorney, pero dapat nung time na yan, pinakita niya yan sa pulis kasi may nag-responde na pulis doon eh. Ba't ngayon niya yung inano, kung panahon na yun?
Mga ganyan lumabas noong mga panahon na yun, wala yung mga ganyan video na pinakita yung complainant.
Okay.
Kaya po, uh, siyempre, in the absence of uh, a possibility na talagang tama yung kanilang accusation, wala po tayong nagawa. Kapag kahit po yung police, wala pong nagawa. Gawa ng wala po yung mga video yan eh. Wala rin testigo at that time. Winarningan namin na in the event na magkaroon pa ulit ng ganyang ano, ay dadaputin namin siya. Yung pong Sopronio, ang pinagsabihan ko personal.
Si Opo.
Actually, yung Sopronio at saka itong asawa ay nagkaroon po kami ng uh, medyo mainitang pagtatalo dahil nga po ang inaano nila is uh, wala nga yung ebidensya, walang testigo. At the time, at that time kasi wala po silang maiproduce na testigo at hindi po namin, hindi kami nagkaroon ng access dyan sa pinakikita na video po sa inyo.
Opo. Maripe, pwede ba gumawa ka ng kopya ng ano, yung video na pinakita mo sa amin at ibigay mo ang kopya kay Chairman Rivera at ah, bigyan mo rin yung pulis, ano, para para dun sa further investigation na sinasagawa. Kasi tinitingnan natin dito violation ng COMELEC gun ban po eh.
Apo.
Sakop po yan ng COMELEC gun ban po.
Apo.
Eh serious offense po yan. Ani.
Yes, sir. Yes, attorney.
Masasabi mo ba maliwanagan dito? May, may baril ba o wala si Sopronio?
Wala, attorney, kasi ang pulis nandun na yan. Sabi ng, yan ang lagi nilang sinasabi. Sabi ko sa pulis, attorney, ay pulis, ay sir, kahit papasukin ko pa kayo sa bahay, kung makita kayo ng baril, matik, ipadala ko itong asawa ko.
Chairman, eto ngayon. Samahan po natin sila sa pulis, ipresenta itong video na ito para mapag-aralan po ng pulis kung at madetermina kung talaga ba pong merong baril na hawak si Sopronio noon. Ngayon, kung sinasabi naman ni Ani, Chairman, na ito ay deepfake, eh, siya naman po ang patanong natin sa pulis kung anong ebidensya niya na deepfake ito.
Okay, wala pong problema. Apa.
Para malinaw lang po, para we can move forward, ano po, Chairman?
Basta po kami, yung uh, video po na ipresenta ng uh, party complainant, ipupunta po namin yun sa police. Tutulungan namin siya makarating doon. And it's up to the police officer whether, regarding the authenticity of the video.
Okay. Salamat po. Salamat po, Chairman.
Apo.
Magandang hapon po sa inyo, Colonel. Colonel, ang concern po namin dito, yung pong, yung pong panunutok ng baril, kasi covered na po ito ng Comelec gun ban po. May gun ban po tayo ngayon. Eh, bawal po yun. Di po ba?
Ah, yes, tama po, attorney.
So, pakitutukan po ang investigasyon natin tungkol dun po sa panunutok ng baril po.
Oo. Yes po, attorney. Gagawa po tayo ng action regarding that para ma-determine po natin kung yung pong tao na yung suspect po is nagmamay-ari ng legal na baril.
Opo.
Tayo po igagawa na ng action dyan. Basta pumunta po sila sa ating opisina at ma-action na na po yan.
Ayan po. Sasamahan po sila ni Chairman Samuel Rivera po, ano? At uh, pakialam na rin po dun sa investigation natin, Colonel, kung meron pong ibang witness na makakapagpatunay na meron ngang hawak.
Ah, sige po, attorney, titingnan po at pag-aaralan po natin maigi yung nasabing video.
Opo. Okay. Sige, maraming salamat.
Rest assured po na kapag ka ang complainant ay pumunta dito, we will accompany the party complainant to the police station so that the police officer can better uh, scrutinize the video.
Salamat po, Kap. Pabantayan na lang po ha, para po baka mamaya pag after po nito.
Apo, marami pong salamat. Marami pong salamat.
Opo, baka mamaya, papi, after po nito.
Oo, magkatapat lang. Alam mo, Chairman, magkatapat lang po ng bahay, ano? Baka naman.
Oo nga po, yun nga po ang ano, kaya kailangan silang maayos talaga dapat.
Opo, dapat mabantayan at uh, mapakiusapan muna. Kumbaga, ano, iwas-iwasan muna. Baka mag-escalate o lumala.
Opo.
Eh, katulad nga po ngayon ito, lumalala na po. Dati grave threat lang. Threat lang po na ganyan, papatayin ko kayo.
Ma'am, ah, sasamahan po kayo ng reporter po namin, ma'am ha, para po kayo po ay um, makapag-file po ng ah, reklamo at ah, papatutukan din po namin kayo kay Lieutenant Colonel Romel Sobrido.
Opo.
No? Samahan po namin kayo.
Opo.
Siya na po ang Chief of Police po ng San Pedro Laguna, ma'am.
Kami na po mismo ang magbibigay tulong sa inyo. Yan pong video na sinabit ninyo, kami na po magpapa-analyze po niyan.
Ah,
Para mapatunayan po na kung deepfake man yan o deepfake o hindi.
ah, sige po.
Ano po?
Salamat po, attorney.
Papa-analyze na rin po namin yan para mauna na po tayo. Para maging basihan.
Ah, sige po.
Pag sinabi ho na hindi peke, maraming salamat po sa pagtitiwala ninyo.
Maraming salamat po, attorney, sa ano po, sa action niyo po.